Nagsisikap ako. Kahit malayo, pinipilit ko. Para sa pangarap na balang araw, aahon din sa hirap ang pamilya ko. Nagsisikap ako para sa kinabukasan ng mga anak ko. Lahat ng pagod ay walang basihan sa taong may pangarap na may gustong makamtan. Ang kaginhawaan, makakaahon sa kahirapan ng salita kong pinaglalaban kaya nagsisikap ako. Uuwi akong dala ang tagumpay sa bawat luhang aking naibigay sa bawat lungkot na meron ako ngayon. Alam ko sa sarili ko na sa pagdating ng panahon lahat ng pagod ko'y mawawala. Umiiyak ako sa mga gabing miss ko kayo na sa paggising ko sa umaga, trabaho na naman, ni walang pahinga pero kaya kong labanan dahil masipag ako. Sa aking pag-alis, may salita akong iginuhit sa puso ng mga anak ko. Yan ay ang mag-aral kayo ng mabuti ha, hindi ako parating nasa malayo, uuwi ako para sa inyo. Mag-aral kayong mabuti para sa hinaharap nyo. Gusto naming makatapos kayo sa kolehiyo, magkaroon ng magandang trabaho. Huwag magbarkada mga anak ha, huwag niyong kalimutan na sa bawat hakbang na aking pupuntahan yan ay para sa inyo. Kaya kakayanin ko sa mayakap ng mahigpit sa mga mahal ko. Napakasakit sa loob na sa pagtalikod ko may mga iyak na naririnig ako na para bang ayaw ko na lang lumayo pero matulin ang aking mga paa para sa pangarap sa kinabukasan ng aking pamilya. Kakain ng mag-isa, matutulog ng walang kasama. Umiiyak na para bang napakaginaw ng paligid, gusto kong yakapin ang aking mga anak pero ayos lang. Kasi alam ko, pagdating ng panahon, lahat ng pagod ko ay mawawala. At ito'y mapapalitan ng ngiti. Muling yakapin ng mahigpit ang naging dahilan ng aking pag-uwi. Muling ipapadama ang yakap, pag-alaga, pagmamahal ng isang ina na matagal ko nang gustong ipadama. Kaya ibabalik ko ang lungkot sa panahong nag-iisa ako. Habang tinitingnan ko ang pamilya ko noon, iba na sa ngayon. Yan ay dahil sa pagsisikap ko at dahil sa pagtitiwala nyo na makakaya ko at kakayanin ko para sa inyo. Ito ang buhay O F W.